Mga kababayan ko, dapat lang malaman nyo, bilib ako sa kulay ko, ako ay Pilipino. Kung may itim o may puti, mayroon naman kayumanggi. Isipin mo na kaya mong abutin ang iyong minimithi. Dapat magsumikap at ang tayo di maghirap ang trabaho mo, pagbutihin mo, dahil pag gusto mo ay kaya mo, kung kaya mo ay kaya niya at kaya nating dalawa. Magaling ang atin yan ang laging iisipin pag-aseso'y mararating kung handa kang tiisin. Hirap at pagod, sa problema huwag kang malunod. Umahon ka, huwag lumubog, pagkat ginhawa naman ang susunod. Iwasan mo ang inggit, ang sa iba'y ibig mong makamit. Dapat nga ika'y matuwa sa napala ng iyong kapatid. Ibig kong ipabatid na lahat tayo ay kapit-bisig. Mga kababayan ko, dapat lang malaman nyo, bilib ako sa kulay ko, ako ay Pilipino. Kung may itim o may puti, mayroon naman kayumanggi. Isipin mo na kaya mong abutin ang iyong minimithi.